Hello guys! For today's video ay grocery day para sa party at saka para sa ano namin camping. So pumili ako dyan ng pineapple. Pinisil-pisil ko kasi yung iba malambot na. So may nakita akong isa lang, dalawa sana bibilhin ko. Ngayon pupunta naman tayo sa bell pepper. Yung mga kaguko nila dito guys, malalaki talaga, ang lalaki. Tapos ang tamis niyan. Kumuha ako ng green at saka red para sa aking chicken curry para sa birthday party din. Kumuha din ako ng snow peas para sa pansit at saka carrots, 3 piraso kasi para sa pansit yan at saka sa chicken curry din. Kumuha din ako ng ginger, patatas, mga ano lang yung patatas na kinuha ko, mga 5 piraso kasi para lang yan sa ano, sa chicken curry. Wala kasi yung ano, yung yellow ba, puti at saka red lang yung may na ano natirang patatas. Gusto ko sana yung yellow. Din kumuha din ako ng cabbage, pangpansit, cereal, at saka naghanap ako ng cereal para kay ano, para kay Sabrina yung cereal niya. Sa akin yung Oreo. Sa kanya naman yung <clears throat> tawag dito Raisin Bran kasi may problema siya sa pagdudumi guys. Kailangan niya ng maraming fiber. So yan, kinuha ko yung maliit na box lang kasi hindi naman siya mahilig sa cereal. Ngayon, pupunta tayo sa ano, kukuha tayo ng pancake mixture. Yan, marami din yung fiber guys. Yan yung gustong-gusto niya, yung birthday cake na flavor. $10 yung isang balot niyan. So, kumuha ako ng dalawa kasi mabilis maubos lang yan. Ngayon, pupunta na naman tayo sa ano, international aisle. Kasi maghahanap ako ng ano, noodles para sa pangpansit, bihon. So, dito muna ako sa rice aisle guys. I-check ko muna kung nag-sale ba yung rice na gustong gusto ko kasi masarap yung ano, yung jasmine na rice. Yan yung red bag na yan. So, tinignan ko, nag-sale siya. Kumuha ako ng dalawang bag. Dalawahin na natin kasi minsan lang yan mag-sale at saka mabilis maubos kasi masarap nga yung ano na yan, rice na yan.
Dalawang bag na rice daw. Sabi ni ano, 2 bags of rice kasi nag-sale.
So ngayon nandito na ako sa noodles section. Kumuha ako ng beef noodles kasi you know, yan yung mabilis lutuin. Tsaka yung red na pansit canton at tsaka green pansit canton kasi para sa mga bata. Yung spicy kasi ako lang ang kumakain yan. So sila gusto nila yung kalamansi. At saka kumuha din ako ng banana ketchup para pang marinade sa chicken namin para sa camping.
At saka panggawa na rin ng barbecue sauce. Hindi talaga ako nawawalan ng ano, banana ketchup sa bahay. Kasi hinahalo ko din yan pag nag-spaghetti ako. Kasi yung sauce nila dito guys maasim. So ngayon, nakita ko na si Wade. Dalawang cart yung kinuha namin guys kasi marami kaming bibilhin ngayon.
What you got so far? Oh yeah, spaghetti, babe, pasta.
So ayan yung napili niya, ay yung mga nakuha niya. Ito naman sa akin yung ano, kumuha din ako ng snack <clears throat> para sa ano, para sa lake. Yung Fudgee Bar na yan, gustong gusto yan ni Sabrina. Kaya kumuha ako ng isa, pinisil-pisil ko kasi minsan maano na siya, matigas ba. Siguro sa ano na matagal na kaya tumitigas. Then nandito na naman ako sa ano, sa pangpaganda guys. Kumuha ako ng toner lang at saka serum kasi wala na akong day serum at saka yung toner. May pang night serum pa ako, wala ako yung pang umaga. At saka kumuha pala ako ng nose strips para sa ano, sa mga whiteheads. So ngayon pupunta pala ako sa ano na naman yung kukuha ng spam at saka may ano pa, green food coloring kasi nakalimutan kong kumuha. So spam, isa lang kasi hindi siya nag-sale. Nakita ko na naman si Wade, ayan, kumuha siya ng snack na yung para kay Sabrina yung fiber. Kasi ano, yan yung ano kay Sabrina, yung maraming fiber.
No?
Kasi umiiyak talaga siya tuwing dumudumi kasi matigas yung ano niya.
Well, that's fine. She likes the one with the nuts.
Yung ano ba niya, wag ko nang mentionin. Then ngayon, kukuha na naman tayo ng chips para sa ating pangcamping din yan guys. Diyan nagsasalita si Wade, sabi niya wag daw yan kasi mas marami yung malaking bag. Sabi ko naman sa kanya, mas gusto ko yung mga ano, maliliit na bag kasi para tig isa-isang piras, tig isang-isang bag.
Tapos na kami sa Superstores. Ayan, dalawang cart namin puno. Itong dalawa, free lang yan.
So tapos na kami guys.
Ayan, free, free.
Ayan yung free namin, yung dalawang ginger ale, dalawang case.
What happened?
Pag nag-spend ka kasi ng over 300 guys, $300, may free item ka.
Oh my gosh.
So yung bill namin 500 plus.
Puno yung cart, ang bigat.
Kaya mayroon kaming dalawang case ng ginger ale. Ayan, puno yung ano natin sasakyan.
Puno na, wala nang ano, malagyan.
Hindi na alam ni Wade kung saan niya ilalagay.
Just put that on top.
So, at saka meron pa kaming dalawang bag ng rice.
How about the rice? <laughs> Yes, ma'am. <laughs>
Isiksik na lang niya yan dyan. So, yun lang guys.
Puno na yung car.
Pagkatapos nito, pupunta pa kami ng Walmart, bibili ng tubig. Bye guys! See ya!